For today's video, yan po, nagabilad ako ng tuyo para may maiulam mayang gabi or tanghali. Ang sarap kasi mag-ulam ng tuyo pag sa probinsya. Tapos yan po yung aming kaingin. Yan po ang aming probinsya. Mahangin, fresh. Yan po yung bahay namin. Nakakahiya. Pero proud pa rin ako. Kahit ganun yung bahay namin. Yan po. Yan po yung kusina namin, hindi pala bahay. <laughs> So, yan po ang aming view. Kaingin, sino nakamiss ng buhay probinsya? Yan ang aming view na pinakamaganda. Tahimik, walang ingay, fresh ang hangin. Back to daing. <laughs> Pinatuyo ko yan, guys, kasi basa pa nga. Tapos, nagpunta ako ng kusina at nagtingin ako ng ulam. Baka may ulam na natira pa kagabi. Yan yung view namin pag nakakain, kaldero. <laughs> Yan. Ang ulam namin ay dilis na paksiw. Ay, basta yun na. Thank you.